Alright, good morning guys, good morning. Yan, magugulay tayo ng gabi guys, yun. Ang laki oh. Yun. Yung tanim natin dyan sa gilid. Yan sa backyard natin guys. Ano, laki. Balatan natin guys yan. Ganyan, pagbalat dito. Yan. Yung nakaka-relate na marunong maggulay guys. Ang mga gabi, sarap to. Ah, laki-laki. So, hiwain lang natin ng maliit guys yan. Balat-balatan natin para di makati. Yan. Guys, so thank you for watching guys. Sana di kayo magsasawa sa aking video. God bless us all. Pakishare na rin itong video na to para update kayo sa aking video. Thank you. God bless us all.